Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RJ. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Huling Sandali.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Inayagan, City of Naga. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga RG.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ma, oh, imuha ni para palit og sud na to.
Ay, salamat dong RG. Ay, kumusta man ang imong pagpamasahero?
Okay raman, ma. Nasa gamay nga kita.
Sa akong tan-aw nimo, nalingaw raman kas imong pagdrive og motor.
<laughs>
Dili na day ka mo eskwelag senior high.
Uy, muskwila ko mo eh. Nagpa-enroll na mo kay ko.
Aw, mao ba?
Nagkalingaw na ko drive motor ron, ma. Kay wa pa mo sa klase.
Ay, ka sa ato pa, eskwela nimo, adi na ka maghabal-habal.
Aw, maghabal-habal gyapon ko, ma. Kung wa na ko'y klase. <laughs> Aron natay palit og sudan ako ba. Og nasa ko'y baon sa eskwelahan.
Ah, salamat, nak.
Ma, ugma puhon ba? Pukawa ko sa iyo ha.
Ngano man,
Sugod na mo sa klase nako. Basig malate ko ba?
Nala sige, pukawon ra ka na kog sayo.
Laina ning ni atas bagong eskwelahan eh. Maklibog mo ta kung kinsay atong duolon. Wa pa kay kaila din eh. Ay.
Bay RJ! Is that you?
Uy!
Is that you?
Bay Noel! <laughs> Is that you pa? Ikaw sa ni?
<laughs> Bangag sa ilong. Ikaw man din ako tao ni, uy. Ang gwapo ni mo, Miko.
Ni ami ka din eskwela bay.
Ah, kay wa may laing eskwelahan sa senior high. Dinhi raman.
Ah, mausad. <laughs>
Abi nimo no?
Ah.
Lipay kay ko bay. Nga nagkita ta.
Ay, ako sa bay. Ha? Uy, tarong, tarong.
Da, da.
Ikaw gino. <laughs> Lipay sa kay ko bay kay na ako'y suod din eh.
<laughs> Dali na. Ato pangitaw na atong room. LG. Just kanang gwapa, uy.
Ano ba sige, sabo ni bay.
Classmate na to.
Sige, kuan ko. Nana tong teacher oh.
Okay, class, everybody. I am your teacher for the semester. By the way, I'm Chess Ann Pipino, so you can call me Miss Chess Ann, okay?
<clears throat>
But before we start, please introduce yourself first.
Kayo na bay.
I'm Noel G. Burinaga, 18 years old, from Talisay City.
Uy, ikaw na uy. Ah, ako na day. Ah, hello everyone. My name is RJ, 18 years old.
Hello everyone! I'm Colleen, 18 years old, taga Haklupan, Talisay City.
Oh, kapahan niya oy.
Ay, RJ. Naarabo ko yung nabantayan nimo ganina.
Huh? Unsay mong nabantayan bay?
Sige kag tutok ni Colin, oy.
Takar mo kay. Di mo gud siya nga akong gitutukan gud.
Atik-atik pa gina siya eh. Unsa man? Naibog ka ni Colin? Unsa no?
Wa uy. <laughs> Ibog taon.
Bantay bitaw.
Asa Miss Bay Noel? Wa pa man maabot. Ah, uy, si Colin din oh. Naglingkod og way kauban. Akong duolan bi aron magka-close mi. Hi, Colleen.
Uy, RJ! Hello!
Bago di ka ining eskwelahan, ha?
Bago pa gyud. Kay gikan man ko sa laing eskwelahan, gud.
Aw, parehas dita.
<laughs>
Nice to meet you, Colleen.
Nice to meet you too.
Recorded by Xthunder Gaming.
Na, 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 na. Na, na, na.
Lipayon kay tao, no?
Ay. Oh. By the way, come din na.
Ako ba? Nagi ko'y nabantayan nimo ay.
Nanasad.
Oh,
Unsa may nabantayan mo na ako ba?
Pirmi na kang malipayon. Iyay, nana kay crush no.
Kinsa mas guno yung crush?
Asas! Tikatik pa gid siya eh. Na-crush ka ni Colin.
Oh.
Di ba?
Ako, na-crush ni Colin?
Ang buang diha gud kay klaro na kaayo kaayo sa mga tugan lang gud.
<clears throat> Bitaw, bay. <laughs> Tinuod ang imong gisulti.
Da, tara.
Na-crush bitaw ko ni Colin.
Ah, hawa? Ah, bawaan ka sa.
Pero, mao lagi, bay. Di na ko ipahalata nga na-crush ko niya. Kay basig, masuko niya sin ako.
No sa man taong ko eh. Puro makagdi laki ana.
Ha?
Pangitag paagi nga makapanguyab ka niya.
Hi, Colin.
Uy, ikaw man gud na, RJ.
Ah, dili ka busy?
Nga naman unta?
Akwan, kanang ako unta kang libre ng snack kung okay lang nimo.
Ah, okay naman. Ah, kadiyot sa ha, kay ako sa ding humanon akong project ha.
Ya, kumusta naman? Nakapanguyab na kang Colin.
Wa pa ba uy?
Oh, nagkuyog ba gani mo ganina nga nag-snacks? Uya ko pa gidi kakapanguyab niya.
Di lang sa nato pakalitan, bay. Ako sa anaron.
Huy,
Ah, ah, ah,
ingon ka na kay isulti na ko. Sulti dayon kay mapauli na ko.
Ah, kuan kanang <clears throat> kuan din ba? Ah, ay nagkalain sa kong isulti nimo ha.
Unsa man day na? Sulti na.
Mahadlok mo gud ko nga musulti nimo ini kay basig di na unya ko managad ako.
Ah, grabe sa danang dili managad uy.
Unya, di ka masuko nako.
<laughs> Dili lagi. Unsa man day mo isulti na ako?
I love you, Colin.
Oh. Archie,
Tinuod bitaw. Crush man di ka since first day sa atong class.
Sure uy.
Lagi. Wa ko magbinuang nimo.
Unsa man day imong ganahan ako?
Lovable mo gud ka. Ug mas cute ka kung masuko.
Atik sa day.
<laughs> Tinuod bitaw. May chance ka ko nimo, Colin?
Sorry, Archie ha, pero dili pa ko gusto musod anang butanga gud. Gusto ko nga mahuman una nako ang akong pag-eskwela.
Sugto lang gud ko. Di bitaw ko maghasol nimo.
Sorry gid kaayo. Dili pa gyud ko musod anang uyab-uyab.
Okay ra, Lin. Paabotan ti ka hangtod nga mahuman tag eskwela.
Dali ara sa panahon ba isa? Walang hibaw nga college na ta.
Mao gid bay.
Nya, kumusta naman maskulin?
Mao ra gyapon bay. Wa pa gid bay makauyab.
Ha? Wa pa gid kanya sugta nga college naman ta? Unya, senior high pa kanya nanguyab?
Wa pa lagi bay.
Ah, okay ra na, okay ra na. Palua pa lang.
Lin, kamusta naman tong akong giingon nimo?
Dili pa gid ka muhunong sa imong tinguha nako, Archie.
<laughs> Di ba niingon mo ko nimo nga andam kong magpaabot? Basin pa di ay. Maluoy na ka nako ron. Kay college na bita.
Maayo tingali nga muhunong na kasi mong tinguha nako, Chi.
Ha? Nga naman.
Basin ba og masakitan lang unya ka sumaabot.
<laughs> Dili. Di ko mahunong, Lin, hangtod nga di ko na musugton.
<sighs> Unya, makapaabot ka nako nga mahuman ko sa college.
Bahala na. Paabotin ko ng higayon ha.
Archie.
Ay, salamat. Human na gid ko sa akong assignment. Ah. Ah, makalingaw lang una akong cellphone, be. Kadiyot. Una ko matug. Ah, unsa man ning niya sa Instagram? May uyab si Colin. Nganong imo man gibuhat nako, Colin?
Pasaylo ako, Archie.
Abi man ako. Unya na ka maguyab-uyab. Kung mo graduate na ka sa college. Ug naghinam-hinam ko nga moabot ang higayon na aron imo na kong sugton. Unya unsa man ni ron? Ako nakita sa Instagram nga naanam di kay uyab. Nganong imo mo kong gipalaom?
Wa ko mahigugma nimo, RJ.
Oh.
Friend lagi na akong tan-aw nimo. Ug wa na'y lain pa.
Sa ato pa. Baliwa lang day ang imong giingon nako nga makapaabot ba ko kung mahumantag college. Imo lang di kong gipaasa.
Dili ba niingon ko nimo? Nga basin og masakitan lang ka sumaabot? Kaya ako nasuta nga wa gyud ko'y gugma nimo. Akong gusto nga muhunong na kasi mong tinguha nako kay wa ko'y gugma nimo. Pero nagpadayon lang gihapon ka.
Tungod kay nahigugma ko nimo. Ug nilaom ko nga kung mahuman na kag college, imo kong sugdon.
Sorry, RJ.
Gisakitan lang ko ining imong gibuhat ako, Colin. Sakit kini.
RJ.
Sige. Ay kabala ka. Di na ko magsamok nimo. Og mao na ni ang katapusan akong pakigstorya nimo. Gisakitan ko sa gibuhat ni Colin ako. Og sukad atong hitabo ah, wa na gid ko mapakita niya. Sa pagkakaron, nagpadayon pagyapon ko sa akong pag-eskwela. Og dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni RG nga taga Inayagan, City of Naga. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Huling Sandali. Ang mga kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.